Na kahit anong sabihin ng tao na nakaupo doon, ng resource person, kukontrahin siya noong nagtatanong. Walang tamang sagot sila tatanggapin. Kahit yung COA na mismo ang nagsabi kung ano yung trabaho niya, hindi nila tinatanggap na sagot. Kasi bakit ba? Kasi nga, sa simula, sinabi ko, gusto nila mag-impeachment. Hindi nila magawa kasi wala silang kaso.
Aid of legislation, maliwanag. Dapat yung mga balangkas ng batas nandyan na. Nagpapatulong ka ngayon sa mga taong ito para sa ganun, magawa mo kaagad, mapatibay mo kaagad, makumpleto mo kaagad, kaya ka nga nagpapatulong eh. Ikukulong mo ba yung mga taong kinasangkapan mo para tulungan ka?
Tutulong. Tulong, oo nga.
Saan ka nakakita nagpapatulong ka?
Aha.
Pagkatapos sila pa yung kinulong mo dahil ayaw niya sagutin yung tinatanong mo.
Sa pagpapatuloy ng hearing ng Committee on Good Government and Public Accountability at pagbusisi sa confidential funds ng DepEd at Office of the Vice President na dapat ay in aid of legislation, nagiging investigative body na daw. Sa naging press conference ni Vice President Sara Duterte, sinabi niya na tila gumagawa na lamang ng sariling pag-o-audit ang mga kongresista at nais lamang siyang patalsikin ng mga ito, kaya naman naghahanap sila ng kaso for impeachment laban sa kanya. Aniya, kahit mismo ang COA na ang nagsabi na nagko-comply sila sa mga kailangan dokumento, ay hindi pa rin tinatanggap ng komite ang sagot ng ahensya. Suportado naman ni Sagip Party List Representative at ngayon ay kandidato para sa Senado na si Congressman Rodante Marcoleta ang naging pahayag na ito ng Vice Presidente. Sabi ni Marcoleta, dapat daw munang maglatag ng resolusyon na panukalang batas ang Kongreso at saka pa lamang ipapatawag ang mga resource persons para makapagbigay ng datos na makakatulong sa pagbalangkas ng batas. Nakabaliktaran daw sa nangyayari sa mga committee hearing sapagkat nauuwi ito sa pag-iimbestiga na hindi angkop kung in aid of legislation ang pagdinig na ginagawa ng Kongreso. Dahil trabaho ito ng mga ahensyang may sakop dito tulad ng Commission on Audit, National Bureau of Investigation at Philippine National Police.
Okay.
Unang-una, nag-e-explain kami lagi sa Commission on Audit kung paano ginastos yan. Lahat ng hiningi ng Commission on Audit, binigay namin. Meron kaming mga hindi nabigay, sinabihan kami ng Commission on Audit, kailangan namin yan. So, we fully cooperated and participated and submitted to the Commission on Audit with regard to the confidential funds. Alam niyo, hindi nakakapagtataka sa gobyerno ng gumastos ng millions araw-araw. Kami doon sa DepEd noon, pumipirma kami billions in one day para maglabas ng pera. So, hindi nakakapagtataka ang 5 million, 10 million in a day. Pirma lang yan. Tapos lalabas na yung pera. Ibabayad na yan kung saan yan ibabayad. And then, babalik na yung documents para sa ganyan. Ganun talaga ang gobyerno. Gumagastos siya everyday para sa mga projects niya. And sometimes, it's not millions, billions ang pinipirmahan ng mga opisina ng gobyerno para sa projects. Kasi ang ginagawa nila, nag-audit na sila. Kaya ako hindi sumasagot doon sa kanila kasi ang ginagawa nila, sila na yung nag-audit. Hindi naman yan tinanong ng Commission on Audit. Ang hiningi lang ng Commission on Audit, ano yung documents para sa mga expenditures. So, sinubmit namin yon. And in fact, nakikita nila yun kasi sinubpoena nila lahat ng documents. The thing with the hearing is kung makikita mo, kahapon, hindi ko napanood, kaya hindi ako makomment, pero nakita ko sa transcript na kahit anong sabihin ng tao na nakaupo doon, ng resource person, kukontrahin siya noong nagtatanong. Walang tamang sagot sila tatanggapin. Kahit yung COA na mismo ang nagsabi kung ano yung trabaho niya, hindi nila tinatanggap na sagot. Kasi bakit ba? Kasi nga, sa simula, sinabi ko, gusto nila Impeachment. Hindi nila magawa kasi wala silang kaso for impeachment. So ang ginagawa nila dyan, nagfi-fishing sila na nagfi-fishing, hanap sila ng hanap. Alam nyo, before ako umupo, alam ko, impeachable officer ako. So binasa ko yan. Ano ang impeachment? What are impeachable offenses? Ano ang pwedeng gawin mo na ma-impeach ka? Binasa ko yan lahat. Si BBM, sabihin ko sa inyo, may listahan ako ng 5 bagay na impeachable offense niya. Pero sa tingin niyo, papasa dyan sa House? Of course, hindi.
Bakit hindi na lang ang ginawa? Hindi in aid of legislation kung hindi oversight function ng Congress. Sa pagitan ng oversight function ng Congress, ay kinakailangan usisain natin.
Mm.
Ano ba talaga? Ano ba talaga yung assessment ninyo? Hindi tayo mismo ang mag-iimbestiga. Ang itatask natin itong mga ito na magbigay sila ng report sa atin.
Aha.
Ang nangyari, kabaligtaran eh. Parang ang Kongreso ang gumanap ng kanilang gawain.
Ng mga investigator.
Oh, ito ang mga nakatalatag kanyang mga resolusyon at panukalang batas. O, paano natin isasaalang-alang lahat ito? Ano ang gagawin ninyo para papanagutin natin ang talagang may kasalanan dito? Kailangan sumagot ang National Prosecutor. Ganito po ang gagawin namin. Kasi sila may mandato eh.
Mhm. Aha.
Hindi kami ang gagawa.
Mm.
Dapat sana ganun na nangyari. Pero kabaligtaran ang nangyari. Ang ginamit nila in aid of legislation.
In aid of legislation.
Hindi magkaparehong gawain yon, Nelson eh.
Mm.
Yung in aid of legislation, pag kayo nang ginamit mo, dapat,
Mm.
meron nang nakaambang panukalang batas. Hindi lamang nakasalig do sa resolusyon.
Ah.
Hindi dahil lamang sa merong privilege speech na dineliver on the floor.
Mm.
Maliwanag na mula doon ay nakapaggawa ka kagad ng panukalang batas na hindi mo makumple-kumpleto dahil medyo nahihirapan ka. Doon ka ngayon magpapatawag ng pagpupulong para sa ganun, yung balangkas ng ano mo, ng batas mo, matulungan ka makumpleto, magawa ka agad.
Mm. Mhm.
Sapagkat pag meron kang balangkas, alam na alam mo ngayon kung sino-sinong tao lamang ang patatawag mo. Yun lamang makatutulong sa'yo para kumpletuhin mo yung sinimulan mong panukalang batas.
Mhm.
Pag kilala mo yung tao na pupunta sa, haharap sa komite, Tiyak, alam mo rin kung ano itatanong mo sa kanya, di ba?
Mhm. So hindi pala po pwede. Kasi ang impression ng iba ay in aid of legislation, ipinatawag natin, tapos na hearing tayo, okay na, oh, nakuha natin yung impormasyon. Ito ang mga batas na gagawin. Hindi pala ganun.
Hindi nga ganun eh. Uunahin mo lang.
Oho.
Uunahin mo, dapat may balangkas ka.
Meron ka ng goal.
Eh tingnan mo yung nasa saligang batas, malinaw yun eh.
Oho. Oho. Ano ba nakalagay doon ko?
Inquiry in aid of legislation.
Aha.
Ibig sabihin, meron ka na dapat balangkas.
Mm.
Ang ibig mong ba sabihin, nagtatanong ka doon, meron ding mga desisyon ng Korte Suprema, hindi kanya gagawa ka ng batas ng dahil sa mga pinagtatanong mo dyan at meron kang nakita kunwari, hindi yun ang pagsisimulan.
Oo, oo. Oo.
Meron kang balangkas. Ang problema sa mga kasama ko, bukod sa mga bagito, yung karamihan, yung iba hindi nag-iisip eh.
Ayun. Mm. Mhm.
<laughs> Yung iba, nakita mo kung sino na lang itatanungin dun eh.
Mm, mm.
Oh. Saan ka nag-aral ng elementary?
Mm.
Bakit mo tinatanong yun? Meron ka bang pupunain na probisyon ng iniisip mong batas?
Ah, oho.
Eh sana yung batas to overhaul the basic education, blah, ganyan.
Education. Mhm, mm.
Eh wala namang kaugnayan dun eh. Nakita niya, hindi ba boyfriend mo yan kasi magkakulay kayo ng damit eh.
Mm, mm, mm.
Gagawa ka ba ng batas tungkol sa pagkukulay ng damit? O, sa makatwid, kapag ka in aid of legislation, maliwanag, dapat yung mga balangkas ng batas nandyan na.
Dapat mm.
Nagpapatulong ka ngayon sa mga taong ito para sa ganun, magawa mo kaagad, mapatibay mo kaagad, makumpleto mo kaagad, kaya ka nga nagpapatulong eh.
Mhm.
Ikukulong mo ba yung mga taong kinasangkapan mo para tulungan ka?
Tutulong.
Saan ka nakakita nagpapatulong ka?
Oo nga, oo. Aha.
Pagkatapos sila pa yung kinulong mo dahil ayaw niya sagutin yung tinatanong mo. Kasi yung tinatanong mo, walang kaugnayan.
Mm. Dun sa gagawin.
Kasi kung meron kang balangkas, pwede niya sabihin sa'yo, "Your Honor, pwede po ba hindi ko nasasagutin?
Mm. <clears throat> Mm.
Wala nang pong kinalamanan doon sa pinagagawa niyong batas eh."
Oho.
Wala siya ngayong masabi, nagagalit pa sila, sa totoo lang.
Mm.
Eh, ba't ka kasi tanong ng tanong? Nasaan ba yung direction mo? Ano bang tinutumbok ng pagtatanong mo?
Mm.
Hindi ba?
Mhm.
Eh, yung limitasyon kasi ng in aid of legislation, yun lang salitang in aid of legislation is a limitation in itself.
Oo nga.
Kasi meron kang legislative purpose, papasok ngayon yung rule of pertinency, kasi meron kang legislative purpose.
Mhm. Mhm.
So lahat ng itatanong mo, pertinent do sa balangkas at sa forma ng batas na gagawin mo.
May kaugnayan, ano? Mm.
At yung pangatlong limitasyon, the rights of the people who will appear before your committee shall be protected.
Ah, may oh, oho, oho.
Maliwanag yun. Eh ngayon, meron ba?
Eh, pag hindi mo sinabi, bakit naman hindi mo kayang sagutin ito kung pagka, o nagsisinungaling ka kanya, o kaya evasive ka.
Aha, aha. Mm.
Alam mo ba, pati yung issue na yon, merong desisyon ng Korte Suprema dyan.
Mhm.
Hindi lang sukat na sinabi mo na nagsisinungaling ka.
Aha.
Mr. Chair, I move that, kung sino man yun, ano?
I-contempt. Mm.
I move that Mr. Nelson Lubao be cited in contempt for being so evasive.
Mhm. Aha.
Oh, I second the motion, sabi nung katabi niya.
Mm.
Oh, eh nakita niya merong quorum. Are there any objection? Oh, the chair hears none.
Aha.
Okay? There's a motion to seconded and there is no objection. Mr. Nelson Lubao is hereby cited in contempt and for the purpose of applying the reasonable penalty, he is now to be detained for 30 days.
Mhm.
Saan ka naman nakakita ng ganyan?
So, hindi pala pwedeng basta-basta ganun yun, Kong?
Meron nga tayong limit. Kapag ka hindi, pag wala kang legislative purpose, wala kang ng limitasyon.
Oo.
Oh. So, pag sinabi mo ngayong nag-evasive siya, ano sabi ng Korte Suprema?
Oho.
O kaya nagsisinungaling siya?
Mm.
The determination that the witness or the resource person is evasive or telling a lie will be based on the totality of evidence.
Mm. Oho.
Hindi lamang doon sa yugto na yun.
Sa sinabi.
Marami, aayusin mo lahat ay titingnan mo para mapatibayan mo lang na evasive siya.
Ah. Mm.
Hindi dahil sa sinabi mo lang.
Aha.
Merong kalakip na pagpapatibay sa lahat ng ebidensyang dapat na i-present mo para ngayon maliwanag na evasive siya.
Mm.